Kung kayo po ay isang babae na higit sa 50 taong gulang, ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay maaaring ang pinakamahalagang mensaheng pangkalusugan na inyong mababasa ngayong taon. Ito po ay isang mensahe ng pag-asa at pagpapalakas ng loob na maaaring magbago sa paraan ng inyong pagdanas, sa inyong kalusugan, kasiglahan at kaginhawaan sa mga darating na taon. Tuwing umaga, milyon-milyong kahangahangang kababaihan sa buong Pilipinas ang nagsisimula ng kanilang araw sa isang malusog na ritual, ang pag-inom ng isang dakot ng bitamina. Tila ito ang responsableng gawin isang araw-araw na deposito sa bangko ng mabuting kalusugan. Ngunit narito po ang isang mahalagang katotohanan na madalas ay hindi nasasabi: ang mismong mga bitaminang yon na iniinom ng may mabuting intensyon ay maaaring lihim na kumakalaban sa inyo, lalo na pagdating sa inyong enerhiya at hormonal na balanse. Ako po si Dra. Mila Dela Paz at bilang isang doktora na dalubhasa sa pangangalaga sa mga kababaihang may edad, inilaan ko po ang aking karera sa pagtulong sa mga kababaihan na hindi lamang humaba ang buhay, kundi maging mas mabuti ang kalidad nito. Nagkaroon po ako ng pribilehiyong gabayan ang libo-libong kababaihan sa mga natatanging hamon na kaakibat ng pagtanda, lalo na yung mga tahimik na nagnanakaw ng inyong lakas, ng inyong ningning, at ng inyong pagkatao. At aaminin ko po, kahit ako ay nagulat sa isyu ng bitamina noong una. Ang maling bitamina sa maling oras o sa maling dosis ay maaaring tahimik na guluhin ang inyong hormonal balance, ubusin ang inyong mahalagang enerhiya at iwan kayong nalilito at walang magawa. Hindi ko po sinasabing masama ang lahat ng bitamina. Malayo po sa ganoon. Ngunit karamihan sa mga kababaihan ay hindi napagtatanto kung paanong ang mga simpleng bagay tulad ng tamang oras ng pag-inom, pagsipsip ng katawan, at interaksyon ng mga sustansya ay maaaring magpabago sa epekto nito mula sa nakakatulong patungo sa nakakapinsala. Ang pag-inom ng maling kombinasyon, paglunok ng mga tableta ng walang laman ang tiyan, o ang pag-inom nito kasabay ng inyong kape sa umaga, ang maliliit at tila walang malay na pagkakamaling ito ay maaaring magpatong-patong. Araw-araw maaari itong mamuo hanggang sa magsimulang manghina ang inyong enerhiya, maging hindi mahimbing ang inyong tulog at maglaho ang inyong kumpiyansa. Sa gabay na ito, ibubunyag ko po ang 7 pinakakaraniwang pagkakamali sa bitamina na ginagawa ng mga kababaihan tuwing almusal at higit sa lahat, ituturo ko po sa inyo kung paano ito itatama.
Mamaya ibabahagi ko rin ang isang pagkakamali na halos sumira sa sigla ng isang pasyente at kung paano niya naibalik ang lahat sa loob lamang ng 10 araw. Samahan niyo po ako. Bago tayo dumako sa mga mahalagang pagkakamali sa bitamina, maglaan po muna tayo ng ilang segundo para mag-subscribe at itap ang bell. Sa ganoong paraan, hindi ninyo malalampasan ang anumang mga tip sa kalusugan ng kababaihan na partikular na idinisenyo para tulungan kayong umunlad. At kung sa tingin ninyo ay nakakatulong ang impormasyong ito, ipaalam niyo po sa akin sa pamamagitan ng pag-type ng 1 sa mga komento. Kung hindi naman ito ang hinahanap ninyo, i-type ang 0. Binabasa ko po ang bawat komento upang matiyak na ang mga gabay na ito ay kasing halaga para sa inyo. Sige, dumako na tayo sa tunay na dahilan kung bakit kayo naririto. Hayaan ninyong gabayan ko kayo sa una at pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita ko sa mga kababaihang higit sa 60, isang pagkakamali na tila hindi nakakapinsala ngunit maaaring tahimik na umuubos ng inyong lakas at gumugulo sa inyong maselang hormonal na balanse. Nagsisimula ito sa sandaling inumin ninyo ang inyong unang tableta sa umaga. Pagkakamali sa gawin, pag-inom ng multivitamins ng walang laman ng tiyan. Para sa maraming kababaihan, lalo na sa mga higit sa 60, ang pag-inom ng multivitamin sa umaga ay parang isang malusog na gawain. Ito ay simple, mabilis, at tila responsable. Ngunit heto ang hindi napapansin ng karamihan: kapag umiinom kayo ng bitamina nang walang laman ng tiyan, inihahanda ninyo ang inyong sarili para sa mahinang pagsipsip ng sustansya, pananakit ng tiyan, at ang pinakamasama sa lahat, isang micronutrient imbalance na direktang nakakaapekto sa inyong hormonal na kalusugan. Ang mga multivitamin ay madalas naglalaman ng mahahalagang mineral tulad ng iron, magnesium, zinc, at B vitamins. Ang mga sustansyang ito ay may mahalagang papel sa regulasyon ng hormone production ng enerhiya at paggana ng mga nerve. Ngunit kapag ininom ng walang pagkain, marami sa mga sustansyang ito ay dumadaan lamang sa inyong digestive system nang hindi nasisipsip ng maayos. Ang ilan tulad ng iron at zinc ay maaaring makairita sa lining ng inyong tiyan na nagdudulot ng pagduduwal o kahit acid reflux, mga banayad na sintomas na madalas binabalewala ng mga kababaihan. Ngunit dito ito nagiging delikado. Ang kakulangan sa mga pangunahing sustansyang ito, kahit sa mababang antas, ay direktang nauugnay sa pagkapagod, pabago-bagong mood at mahinang paggana ng thyroid.
Kapag hindi masipsip ng inyong katawan ang mga bitaminang kailangan nito, unti-unti kayong nanghihina. Araw-araw lumalaki ang kakulangan hanggang sa isang araw ay mapagtanto ninyong wala na ang inyong sigla, hindi na nakakapagpahinga ang inyong tulog, at bumaba na ang inyong kumpiyansa. Ang solusyon: inumin ang inyong multivitamin kasama ng pagkain, lalo na sa isang meal na may kasamang malusog na taba tulad ng itlog, abokado o isang patak ng olive oil. Nakakatulong ito sa inyong katawan na sipsipin ang mga fat-soluble vitamins tulad ng A, D, E at K. Binabawasan din nito ang iritasyon sa tiyan na nagpapahintulot sa inyo na makinabang ng husto sa suplemento sa halip na masayang ito. Ang totoo, maaring ginagawa nyo na ito sa loob ng maraming taon nang hindi namamalayan ang kapalit. Ang pagtatama sa isang gawin na ito ay maaaring magsimulang ibalik ang balanse sa inyong mga hormone, mapabuti ang pagsipsip, at suportahan ang mismong mga sistema na nagpapanatili sa inyong kasiglahan. At kahit gaano pa man karaniwan ang pagkakamaling ito, hindi ito ang pinakaikinababahala ko. Ang susunod na pagkakamali ay nagsasangkot ng isang sikat na bitamina na madalas iniinom ng may mabuting intensyon, ngunit kapag ininom sa maling dami, maaari nitong tahimik na sirain ang mismong mga sistema na nagpoprotekta sa kalusugan ng inyong mga selyula. Pag-usapan natin yan sa susunod. Pagkakamali sa 2, sobra-sobrang pag-inom ng vitamin E ng walang balanse. Ang vitamin E ay matagal nang ipinakilala bilang isang makapangyarihang antioxidant at may magandang dahilan. Mahalaga ang papel nito sa pagprotekta ng mga selyula mula sa pinsala at pagsuporta sa kalusugan ng balat. Ngunit dito nagiging komplikado ang mga bagay. Kapag ininom ng labis, lalo na kung walang tamang balanse ng iba pang sustansya tulad ng vitamin C at selenium, ang vitamin E ay maaaring magdulot ng higit na pinsala kaysa sa tulong, lalo na sa inyong pangkalahatang antioxidant network. Nakakita na po ako ng hindi mabilang na mga nakatatandang kababaihan na umiinom ng mataas na dosis ng vitamin E araw-araw sa pag-aakalang pinoprotektahan nila ang kanilang balat at pinalalakas ang kanilang immunity. Ang hindi nila alam ay ang sobrang vitamin E, lalo na sa synthetic na anyo, ay maaaring makagambala sa natural na balanse ng antioxidant ng katawan. Kapag nangyari iyon, sa halip na mabawasan ang pamamaga, maaari pa nitong pataasin ang oxidative stress na nag-iiwan sa inyong mga selyula na mas madaling mapinsala.
Maaari itong makaapekto sa lahat mula sa pagkaelastiko ng inyong balat hanggang sa inyong kalusugang cardiovascular. Kapag ang maselang balanseng ito ay nakompromiso, maaari ninyong mapansin na ang inyong balat ay tila walang buhay, bumababa ang antas ng inyong enerhiya at hindi na kayo kasing tatag tulad ng dati. Isa sa aking mga pasyente, isang 70 taong gulang na retiradong guro na nagngangalang Susanita, ay tapat na umiinom ng 800 IU ng vitamin E araw-araw. Nang lumapit siya sa akin dahil sa pagkapagod at walang siglang balat, nagulat siya nang malaman na ang mismong suplemento na kanyang pinagkakatiwalaan ay maaaring lihim na ginugulo ang kanyang sistema. Ang solusyon. Hindi po komplikado ang solusyon. Binawasan namin ang kanyang dosis at binigyan ito ng balanse sa pamamagitan ng natural na pinagkukunan ng vitamin C at selenium. Sa loob ng ilang linggo, bumalik ang kanyang enerhiya at nanumbalik ang ningning ng kanyang balat. Ang aral dito ay simple: ang sobra ay hindi laging mas mabuti, lalo na pagdating sa mga fat-soluble vitamins tulad ng E. Ngunit kung nagulat kayo dyan, maghintay kayo hanggang sa malaman ninyo kung ano ang mangyayari kapag umiinom kayo ng vitamin D nang walang kasamang isang kritikal na partner nutrient na karaniwang nakakaligtaan ng mga kababaihan, isa na nagpapasya kung ang calcium ay mapupunta sa inyong mga buto o sa inyong mga ugat. Pagkakamali, number 3, pag-inom ng vitamin D na walang kasamang K2. Ang vitamin D ay isa sa mga pinakamahalagang sustansya para sa mga kababaihang higit sa 60. Sinusuportahan nito ang inyong immune system, pinapabuti ang inyong mood, at talagang kritikal para sa kalakasan ng buto. Iyon ang dahilan kung bakit maraming nakatatandang kababaihan ang sinasabihang uminom ng vitamin D araw-araw, lalo na para makatulong na maiwasan ang osteoporosis. Ngunit narito ang bahagi na hindi naririnig ng karamihan sa mga kababaihan: ang pag-inom ng vitamin D nang hindi ito isinasabay sa vitamin K2 ay maaaring tahimik na nakakasama sa inyong mga ugat at dahil dito sa inyong kalusugang cardiovascular. Narito kung bakit pinapataas ng vitamin D ang pagsipsip ng calcium sa inyong bituka na tumutulong na magdala ng mas maraming calcium sa inyong daluyan ng dugo.
Maganda pakinggan para sa inyong mga buto, hindi po ba? Ngunit kung walang sapat na vitamin K2 na magsisilbing tagapamahala ng trapiko, hindi alam ng calcium na yon kung saan pupunta. Sa halip na idirekta sa inyong mga buto at ngipin, maaaring ideposito ito ng inyong katawan sa mga malambot na tissue, lalo na sa inyong mga ugat. Sa paglipas ng panahon, humahantong ito sa tinatawag na vascular calcification na nagpapatigas sa inyong mga daluyan ng dugo at naghihigpit sa daloy ng dugo. Para sa mga kababaihan, ito ay isang malaking alalahanin para sa kalusugan ng puso, sirkulasyon at pangkalahatang sigla. Napakaraming beses ko na pong nakita ito. Isang babae na naniniwalang ginagawa niya ang lahat ng tama, umiinom ng kanyang vitamin D araw-araw para protektahan ang kanyang mga buto. Ngunit sa likod ng lahat, ang calcium ay namumuo sa mga lugar na hindi dapat na dahan-dahang kinokompromiso ang mismong sistema ng sirkulasyon na nagpapanatili sa kanyang kalusugan at pagiging aktibo. Ang solusyon, isabay lang po ang inyong vitamin D3 sa vitamin K2, mas mainam kung nasaan yung MK7. Ito ay isang simpleng pagbabago na may malaking benepisyo para sa inyong mga buto, inyong puso at inyong sirkulasyon. Ngunit gaano man ito nakakabahala, ang susunod na pagkakamali ay maaring mas makagulat sa inyo dahil nagsasangkot ito ng dalawang bitamina na marahil ay pinagkakatiwalaan ninyo sa loob ng mga dekada. Kapag ininom ng labis, hindi lamang nito naaapektuhan ang inyong enerhiya, maaari nitong tahimik na sinisira ang mismong mga nerve na nagpapanatili sa inyong pakiramdam na balanse. Pagkakamali 4. Madalas na paggamit ng mataas na dosis ng B6 o B12. Para sa maraming nakatatandang kababaihan, ang B vitamins, lalo na ang B6 at B12, ay bahagi ng kanilang pang-araw-araw na gawain. Ipinapakilala bilang mga pampalakas ng enerhiya at protektor ng utak. Tila ito ay isang siguradong pagpili. Tutal, sino ba naman ang hindi magnanais ng mas maraming enerhiya, mas mahusay na focus, at pinabuting paggana ng nerve? Ngunit ang hindi alam ng karamihan sa mga kababaihan ay ang patuloy na pag-inom ng mataas na dosis ng B6 o B12, lalo na sa mga synthetic na anyo, ay maaring magdulot ng kabaligtaran ng inyong inaasahan. Maaari nitong dahan-dahang sirain ang mga nerve na mahalaga para sa balanse at pandama. Hayaan ninyo akong magpaliwanag. Ang mga bitaminang ito ay water-soluble na nangangahulugang karaniwang inilalabas ng katawan ang hindi nito kailangan. Ngunit kapag iniinom sa sobrang dami araw-araw sa loob ng mahabang panahon, maaari silang maipon at humantong sa isang kondisyon na kilala bilang sensory neuropathy.
Sa madaling salita, nangangahulugan yon na ang dulo ng inyong mga nerve ay maaaring mairita o masira. Madalas itong lumalabas bilang pangingilig o pamamamanhid sa mga kamay at paa na maaaring makaapekto sa balanse at kahit na mabawasan ang pakiramdam sa paghipo. Isa sa aking mga pasyente, isang 68 taong gulang na retiradong librarian na nagngangalang Celia, ay umiinom ng high dose na B-complex tuwing umaga sa loob ng maraming taon. Akala niya ay nakakatulong ito sa kanya na manatiling matalas. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang makaranas ng pangingilig sa kanyang mga paa at isang pangkalahatang panghihina na hindi niya maipaliwanag. Ang solusyon matapos ayusin ang kanyang pag-inom ng bitamina, paglipat sa methylated forms, at pagbabawas ng dalas, nagsimulang maglaho ang mga sintomas na iyon at bumalik ang kanyang pakiramdam ng kaginhawaan. Ang pinakapunto dito ay ang sobra ay hindi mas mabuti. Kailangan ng inyong katawan ng balanse, hindi ng sobra-sobrang karga. Ang ilang beses sa isang linggo sa tamang anyo ay kadalasang sapat na para suportahan ang malusog na paggana ng nerve. Ngunit ang kalusugan ng nerve ay bahagi lamang ng kwento. Ang pinipili ninyong lunukin kasabay ng inyong kape sa umaga ay maaring nagsisimula ng isang chain reaction na nag-aalis ng mahahalagang mineral, mga mineral na kailangan ng inyong mga buto at hormone. Pagkakamali sa kuso, sa kadi. Sa kuso, pag-inom ng calcium supplement sa umaga kasabay ng kape. Ang calcium ay itinuturing na mahalaga lalo na para sa mga nakatatandang kababaihan na nag-aalala sa kalakasan ng buto. Ang pagprotekta sa inyong mga buto mula sa osteoporosis ay tila isang matalinong hakbang. Ngunit ang pag-inom ng inyong calcium supplement sa umaga, lalo na kasabay ng inyong pang-araw-araw na tasa ng kape, ay maaaring tahimik na ginugulo ang inyong balanse ng mineral at pinapahina ang inyong kalusugan. Narito kung bakit ang caffeine, bagamat isang minamahal na ritual sa umaga, ay napatunayang nakakasagabal sa pagsipsip ng calcium. Sa katunayan, isang tasa lamang ng kape ay maaaring makabawas ng malaki sa dami ng calcium na nasisipsip ng inyong katawan. Kaya kung umiinom kayo ng calcium kasama ng inyong kape, hindi gaanong nakikinabang ang inyong mga buto tulad ng inaakala ninyo. Ang mas malala pa, ang calcium ay nakikipagkumpetensya sa ibang mga mineral para sa pagsipsip, partikular na sa magnesium at zinc, na parehong may direktang papel sa mahigit 300 biochemical reactions, kabilang ang regulasyon ng hormone, kalidad ng tulog at paggana ng kalamnan.
Kapag nagsimulang bumaba ang antas ng inyong zinc at magnesium, kahit bahagya lang, maaring magambala ang inyong tulog, maaari kayong makaranas ng mas maraming pulikat at maaring maglaho ang inyong enerhiya. Hindi ito biglaang pagbabago. Ito ay mabagal banayad at madaling baliwalain hanggang sa mapagtanto ninyong hindi na gumagana ang inyong katawan tulad ng dati. Ang solusyon: sa halip na uminom ng calcium sa umaga, mas mabuti na ilipat ito sa gabi, mas mainam kung kasabay ng hapunan. Sa gabi, aktibo ang natural na restorative cycles ng inyong katawan at hindi kayo nakikipagkumpetensya sa caffeine. Ang maliit na pagbabagong ito ay maaaring makatulong na maibalik ang balanse, mapanatili ang synergy ng mineral at maprotektahan ang inyong pangmatagalang kalusugan ng buto at hormone. Ngunit ang tamang oras ay hindi lamang tungkol sa kape. Susunod, kailangan nating pag-usapan ng isang suplemento na tila hindi nakakapinsala kahit na palakaibigan. Ito ay makulay, matamis at madaling nguyain, ngunit para sa mga nakatatandang kababaihan, maaaring ito ay isa sa mga pinakatusong banta sa inyong kalusugan na nagtatago sa simpleng anyo. Pagkakamali, Jikis, pagtitiwala sa one a day na mga gummy vitamin. Masarap sila, madaling nguyain at nangangakong pasimplehin ang inyong pang-araw-araw na gawain. Ang mga gummy vitamin ay sumikat ng husto, lalo na sa mga nakatatanda na hindi gustong lumunok ng mga tableta. Ngunit para sa mga kababaihang higit sa 60, ang pag-asa sa mga gummy vitamin ay madalas na isang pagkakamali na nagtatago sa likod ng isang matamis na ngiti. Karamihan sa mga gummy multivitamin ay puno ng mga artipisyal na pampatamis, sugar alcohol at mababang kalidad na anyo ng sustansya na hindi gaanong nasisipsip ng katawan. Bagamat mukha silang candy, madalas ay kulang sila sa mga pangunahing mineral tulad ng magnesium, selenium at boron. Lahat ay mahalaga para sa pagsuporta sa densidad ng buto, paggana ng thyroid at balanse ng hormone. Ang mas malala pa, marami ang naglalaman ng mga synthetic na kulay, preservative at gelatin na nagmula sa mga mababang kalidad na pinagkukunan na maaaring makagambala sa inyong bituka o balanse ng hormone. Minsan ay nakatrabaho ko ang isang 65 taong gulang na babae na nagngangalang Barbara na buong pagmamalaking sinabi sa akin na hindi siya lumiliban sa kanyang mga gummy.
Ngunit nang tingnan namin nang maigi ang label, halos wala siyang nakukuhang mineral na lubos na kailangan ng kanyang katawan at sobra-sobra naman ang asukal. Laging pagod ang kanyang pakiramdam, marurupok ang kanyang mga kuko at numinipis ang kanyang buhok. Ang solusyon. Matapos lumipat sa isang dekalidad na kapsula na may mga dosis na epektibo sa klinikal na paraan, nakaramdam siya ng kapansin-pansing pagbabago sa loob ng ilang linggo, hindi lamang sa kanyang pisikal na enerhiya, kundi pati na rin sa kalusugan ng kanyang balat at kalinawan ng isip. Ang problema ay hindi ang ideya ng pagiging simple. Ito ay ang kapalit na ginagawa ninyo kapag ang kaginhawahan ay isinakripisyo ang bisa. Kapag kailangan ng inyong katawan ng tunay na suporta, nararapat itong makatanggap ng higit pa sa candy na nagpapanggap na pangkalusugan. At kung pag-uusapan ang tamang oras at paraan ng paghahatid, may isa pang pagkakamali na nag-uugnay sa lahat ng ito. Hindi mahalaga kung gaano kataas ang kalidad ng inyong mga bitamina kung iniinom ninyo ito sa maling oras ng araw. Ang huling pagkakamali ay maaaring ang tahimik na dahilan kung bakit ninanakawan kayo ng enerhiya ng inyong pangumagang gawain bago pa man magsimula ang araw. Pagkakamali 7. Pagbabaliwala sa tamang oras ng pag-inom ng bitamina. Kahit na umiinom kayo ng tamang bitamina sa tamang dami at mula sa tamang pinagkukunan, may isang kritikal na salik na karamihan sa mga kababaihang higit sa 62 ay binabaliwala pa rin ang tamang oras. Ang oras ng pag-inom ng inyong mga suplemento ay maaaring kasing halaga ng kung ano ang inyong iniinom. Ang pagbaliwala dito ay maaaring tahimik na guluhin ang inyong mga hormone, ang inyong tulog at ang antas ng inyong enerhiya. Ang ilang bitamina ay likas na nakapagpapasigla. Ang Beats of halimbawa ay maaring magbigay sa inyo ng dagdag na enerhiya. Kung iinumin ninyo ito ng huli na, sa araw maaari itong makagambala sa inyong pagtulog at ang mahinang kalidad ng tulog ay isa sa mga pinakamabilis na paraan upang mawala sa balanse ang mga hormone at maubos ang inyong sigla sa araw. Ang iba naman, tulad ng magnesium at calcium ay sumusuporta sa kalusugan ng buto at pagre-relax, ngunit mas epektibo sila kapag ininom sa gabi habang ang inyong katawan ay pumapasok sa restorative phase nito. Maraming kababaihan ang umiinom ng lahat ng kanilang bitamina sa isang malaking dosis sa umaga sa pag-aakalang natapos na nila ito. Ngunit ang gawin na ito ay maaaring makagulo sa ritmo ng inyong katawan.
Maaari pa itong magresulta sa kompetisyon ng sustansya kung saan hinaharangan ng ilang bitamina ang pagsipsip ng iba na nag-iiwan sa inyong sistema na sobrang stimulated kapag kailangan nitong maging kalmado o kulang sa suporta kapag kailangan nitong mag-recharge. Ang solusyon! Ang mas matalinong paraan ay hatiin ang inyong pag-inom sa buong araw. Umaga kasabay ng almusal mga bitaminang nagbibigay enerhiya tulad ng vitamin D3, B complex at omega-3s. Gabi kasabay ng hapunan o bago matulog mga mineral na nagre-restore tulad ng magnesium, zinc at calcium na sumusuporta sa pagre-relax, pag-aayos ng buto at malalim na pagtulog. Ang ritmong ito ay sumusuporta sa inyong natural na mga siklo ng hormone at nagbibigay sa inyong katawan ng kung ano ang kailangan nito kapag kailangan nito. At ngayong alam na ninyo ang 7 pinakakaraniwang pagkakamali sa bitamina na tahimik na nakakasama sa inyong kalusugan, ang tanong ay ilan sa mga ito ang naging bahagi ng inyong pang-umagang gawain? Isang huling salita mula kay Dr. De La Paz. Kung umabot po kayo hanggang dito, alam na ninyo ang katotohanan. Ang ginagawa ninyo tuwing umaga ay may pangmatagalang epekto sa inyong katawan, sa inyong mga hormone, at sa inyong kakayahang maging masigla at buhay na buhay. Ang 7 pagkakamali sa bitamina na ito ay maaring mukhang maliit lamang, ngunit kapag inuulit araw-araw sa loob ng mga buwan o taon, tahimik nitong sinisira ang mismong pundasyon ng inyong kaginhawaan. Ang pag-inom ng multivitamins ng walang laman ang tiyan, sobra-sobrang vitamin E, pagbalewala sa pangangailangan ng K2, kasama ng inyong D3, pagbaha sa inyong katawan ng mataas na dosis ng B vitamins, paghahalo ng calcium sa kape, pagtitiwala sa matatamis na gummies, at hindi pagbibigay pansin sa tamang oras. Lahat ng mga pagpiling ito ay maaaring humantong sa isang nakakadismayang tanong, ano ang nangyari sa akin? Ngunit narito ang mabuting balita, madali pong ayusin ang mga pagkakamaling ito. Hindi ito nangangailangan ng mamahaling reseta o mapanganib na mga pamamaraan. Nangangailangan ito ng kamalayan, intensyon at kahandaang tratuhin ang inyong kalusugan ng may paggalang na nararapat dito. Naiisip ko si Rosita, isang 67 taong gulang na pasyente na halos sumuko na. Akala niya ay kinuha na lang ng edad ang kanyang lakas para sa habang buhay. Ngunit nang matukoy namin ang ilan lamang sa mga pagkakamaling ito sa bitamina at gumawa ng mga simpleng pagbabago sa kanyang gawain, naibalik niya ang lahat, ang kanyang kasiglahan, ang kanyang kumpiyansa at ang kanyang kislap.
Napansin ito ng kanyang mga kaibigan. Napansin niya. Nagbago ang kanyang buhay. Nararapat din po sa inyo iyon. At narito ang pinakamahalagang aral sa buhay na maibabahagi ko pagkatapos ng mga dekada ng pagsasanay. Ang inyong edad ay hindi nagtatakda ng inyong kasiglahan. Ang inyong mga gawi ang nagtatakda nito. Ngayong alam na ninyo kung ano ang dapat iwasan, isang hakbang na po kayong mas malapit sa pagbawi ng inyong lakas at enerhiya. Gawin ninyong makabuluhan ang inyong natututunan ngayon. Ang inyong katawan ay may kakayahan pa rin, ang inyong diwa ay nagniningning pa rin, at ang inyong pinakamagagandang taon sa pisikal, emosyonal at masayang paraan ay maaari pa ring nasa hinaharap. Kung nakatulong po sa inyo ang gabay na ito, mangyaring maglaan po kayo ng sandali upang ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid o mahal sa buhay na maaaring kailangang marinig ang mensaheng ito. Ipaalam ninyo sa akin kung ano ang pinakatumatak sa inyo sa mga komento sa ibaba. Binabasa ko po ang bawat isa at ang inyong feedback ay tumutulong sa akin na lumikha ng mas mahusay na nilalaman para sa mga kababaihang tulad ninyo. At syempre, mag-subscribe po kayo para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod pa. Manatiling malakas, manatiling maalam at magkita-kita po tayo sa susunod na video. Bye, Chapigi!